Galit na galit talaga yung lolo ni Lita dito kay nana namin. Sus Mariosep, bakit kaya in town siya galit na galit dito? Eh maganda naman din yung pinapakita ng nana na to. Wala lang skin yan. Yun lang ang talaga ang problema sa kanya. Inangasan pa nga ako ng gautot kung okay lang ba daw ako. Tapos yung tsunami, iipke pa yung taon, tulog pa. Pero sinabihan ko yung mga kampi ko, wag magsurrender kay usi kay yung taon ng oras doy. May kasabihan nga, time is gold. Habang nakatindog pa, suko lang. Dito akala ko nga okay pa ang lahat kasi yung lahat in taon mga doy na natira sa akin, kinuha talaga ni Badang. Kaya nung pagliwanag ng aking kalimutaw, pinuntahan ko talaga si Badang mga doy. Hindi ako pwedeng hindi talaga makabalos dyan. Kaya yun, pinahiga ko talaga yung taon siya. Bawat kapitas ng lolo ni Lita dito, lagi niyang sinasabi na report yung nana. Sus Mariusip ka naman in taon, doy. Sa kanya naman talaga yung may problema dyan eh. Sinulod na nga in taon sila sa sulod namin sa balan, pero natigbak pa in taon siya doon sa igayo na yun. Kaya dyan na naman kasi natigbak na naman siya, nagsabi na naman siya mga doy. Bawat kasi pagkakamali niya, sinisisi niya lagi kay Nana. Di ba kaluoy kayo, wala na nga in taon niyang skin tapos sisihin mo pa in taon yan? Huwag ka naman in taon ganyan. O dito dumating si Lolo ni Lita mga doy, ha, kakabuhay lang yan. Pero tingnan mo yung gagawin niya, sumulod siya doon tapos nag-ultimate. O sinong tinamaan doon? Yung hangin? Di ba? Ang galing ng naisip niya. Tapos kita niyo na naman yung score niyan, standing niya, 7 deads na yan siya, di ba? Pating luya. Hindi porkit kasi maganda yung skin mo, tapos yung na walang skin, gaganyanin mo. Dito, pumasok na naman in taon siya, tabay ultimate, na wala talaga yung taong tinamaan. Eh, kilumugpot si Gautot, ayun, humigda na naman in taon talaga siya. At dahil nagpahinga na naman siya, matik na naman, report yan. Kawawang na, wala na ngang skin, i-report pa. Sos, Marisep. Para sa akin, wala naman talagang problema kay Nana. Nakakapag-respo naman yan, nakakatulong naman talaga yan. Ito lang talagang lolo ni Lita na to. Masyadong kung mag-isip, parang piso lang yung taon mag-isip. Oh, ito pa isang patunay na piso lang talaga mag-isip yung ano, lolo ni Lita. Nag-ultimate siya doon kahit na malayo pa yung dalawa niyang kakampi. Ang nangyari, pitas in taon yung dalawa. Nadamay pa sa kabalastugan niyang ginawa, di ba? Oh, sinong piso talaga mag-isip dyan? Di ba yung lolo ni Lita? Tapos sabihin niya yung nana, i-report. Pagka wala gid in taon talaga puangod tong lolo ni Lita na to. Hindi ko alam kung nagjo-joke o seryoso talaga siya sa kanyang ginagawa. Pero yung Mia, nagpakalit talaga yung taon niya sa akin mga doy. Doon muna tayo, focus muna tayo kay Mia. Tapos dito, sinabihan pa niya yung nana kung anong dapat gawin, kung anong dapat unahin skill. O di ba? Pagkatalino talaga yung taon niya. Grabe kung talaga kung makapag-isip tong lolo ni Lita na to. Pero dito nagkabigayan na talaga. Inuuna ko talaga sana yung Odisa dito. Kaya lang hinaharangan ako ng gautot na to. Tapos yung Alucard dumating din. Pero hindi na natin yan pagbibigyan sa gaya na yan mga doy. Kasi pagbibigyan ko pa yan, ay iba na yan. Baka i-report ako ni Lolo ni Lita dyan.
Habang nagki-clear ako ng mga bakukang dito, pinakalitan intawon ako ng Mia Khalifa. Akala siguro niya hindi ako Boy Scout. Sus, Mariosep Kadoy, Boy Scout in town to, laging handa. Alam ko naman kasi kung anong kaya mong gawin niya. Magpakalit ka lang eh. Dito nangarap na lang in taon ko, yung tore na lang dito, gubuin ko. Kaso dumating man yun sa Alucard, pinipigilan pa in taon niya yung gusto ko. Tapos ang ginawa niya, tumuyok pa in tawon siya. Sus, Mariosep ka naman, doy. Sa bala ko, hindi ka makaduol sa akin. Tanawa lagi. Dito, kinuha ko na pala in taon yung life jacket kasi magpasiguro na talaga in taon ako mga doy. O dito, nagkabakbaka na nga in taon. Pero dito, napakaganda in taon ang ginawa ng nana dito. Oh. Yung responde niya, andyan talaga. Lupit pala talaga yung ano, barangay tagay sa ginawa niya. Nakatulog pag in taon siya dyan mga doy. Tapos sabihin ng ano, lolo ni Lita na i-report. Sus Mariosep ka doy, kung hindi dahil kay nana, hindi din siya makapag triple kill sa na yun. Huwag mo kasing i-underestimate yung taong walang skin. Baka hindi lang talaga niya ginagamit yung skin. Hindi mo alam, ang gaganda ng mga skin niya pero hindi niya ginagamit para hindi siya pagkamalang malakas. Baka humihina siya pag may skin. Yung mga ganun mga bagay, huwag ka kasing ganyan. Be, sige, subukan mong i-report si Nana sa higaya na to kasi narinig mo yung victory.